Ito na nga yung araw na hinihintay ko pero ayaw kong dumating. Hinihintay ko dahil makakaalis na ako at babalik na ako sa Japan. Pero ayoko naman dumating dahil iiwan ko na naman mga anak ko. Ilang taon ko na naman silang hindi makakasama sa Pasko, hindi makikita at ilang taon na naman kami magkakahiwalay. Ako si Bhajie, O F W sa Japan pero hindi mayaman. Pang-anim na taon ko na silang di nakakasama tuwing Pasko. Ngayon na sana ang pagkakataon kaso hindi pa napagbigyan. Kaya medyo nakakalungkot lang talaga. At ito, nagpapaalam na nga ako sa kanila. Niyakap ko na sila. Kahit pinipigil ko yung pagluha ko eh talagang hindi ko mapigilan. Tutulo at tutulo talaga. Nakakaturog talaga ng puso yung ganitong sitwasyon. Kahit parang ayoko umalis pero kailangan. Gusto ko pa sana sila makasama pero wala na talaga magagawa. Mag-iingat kayo palagi dito mga anak. Papakabait kayo at mag-aaral kayo mabuti ah. Lalayo lang si Papa para magtrabaho, para maibigay ang mga pangangailangan nyo. Dumaan nga din pala ako sa bahay ng nanay ko para magpaalam din sa kanila at sa mga kapatid ko. Pagkatapos di na ako nagpatid sa kanila at mag-isa na lang ako lumuwas pa Manila. Mahirap kasi pag sinama ko pa sila, baka lalo lang ako malungkot pag nakita ko silang umiiyak. Kaya minabuti ko na lang mag-isa. Dumiretso nga muna pala ako sa isang hotel dahil kinabukasan pa naman ng flight ko. Inagahan ko kasi yung pagluwas para di na ako gaano mapagod sa biyahe, para hindi rin ako magagahol dito. Mahirap kasi yung naghahabol ng oras. Kinabukasan alas siyete ng umaga ay gumayak na ako at alas siyete treinta ng umaga ay lumabas na ako ng hotel para pumunta sa airport. Shoutout nga pala kay Manong Guard na tumawag ng taxi na sasakyan ko. At shoutout din nga pala sa taxi driver na nasakyan ko. Merry Christmas po sa inyo. Alas dos pa naman ng hapon ng flight kaya naman hindi ko kailangan magmadali. Maaga lang talaga ako pumunta. Tiniiwasan ko yung traffic. Mas maigi na ang maaga para makasigurado. N A I A Terminal three nga pala yung meet up namin dun sa gate eight. Pagdating ko nga ay wala pa yung mga kasama ko at ako naman ang nauna sa pagkakataong ito. So dahil maaga pa naman ay naglakad-lakad muna ako para maghanap ng money changer para ipalit yung pera ko peso to yen. Nadala ko dahil sabi sa amin sa agency ay mas magandang magdala na rin daw kami ng pera para makasigurado. Dito nga pala ako nakakita kaso napakamahal pala ng yen dito. point four zero ang palitan pag bibili ng yen, pero pag magpapalit naman point three six lang. Alas diyes ng umaga makalipas ang tatlong oras na paghintay namin ay dumating na rin si Ma'am Joy at ibinigay niya na ang aming mga dokumento na gagamitin sa immigration. Pagkatapos ay pinadiretso niya na rin kami para makapag-check-in na. Medyo mahigpit ngayon ah. Sa gate pa lang nagche-check na agad sila. At kung napansin nyo, medyo madami din mga tao dito palibasa magpapasko. Ang haba ng pila sa check-in kaya halos isang oras pa bago kami makalabas dito. Wala naman naging problema sa mga luggage namin dahil wala naman kami nilagay na bawal sa maleta. Diretso kaagad kami sa immigration. Para nga pala sa mga first timer, ang hinahanap nga pala dito ay passport, kontrata at O E C. After dito, diretso kami sa mga scanner at hinubad namin yung mga abubot sa katawan namin, mga kwintas, singsing, sintron, sombrero. Pero okay lang daw yung relo. Pinahubad din ang sapatos at lahat ng mga nasa bulsa namin ay inilagay namin sa bag bago ipasok sa scanner. Wala din naman naging problema sa amin kaya nakaalis kaagad kami dito at nakapunta na agad kami sa boarding area. Sa pinakadulo pala yung gate ng eroplanong sasakyan namin, gate one oh five, kaya naglakad pa kami ng medyo malayo-layo. Cebu Pacific nga pala yung sasakyan namin. Medyo maaga pa naman kaya pwede pa kami matulog at kumain. Pwede din kami mag-C R depende sa trip namin. Alauna y media ng hapon nang kami papilahin. Passport at boarding pass lang ang hahanapin. At ito nga, pila-pila kami papasok ng eroplano. Ang sarap talaga maglakad sa hallway na to dahil ramdam mo na tutupad na yung mga pangarap mo kahit papano. Dalawang klase lang naman pag dumaan ka dito. Either aalis ka at uuwi ka ng bansa. Pag aalis, malungkot talaga. Pero pagka uuwi, sobrang saya. Hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon makasampa sa eroplano. Kaya tong huling chance ko na to, pinapangako pagbubutihin ko na. Kaya big shoutout nga pala sa agency ko na Premium Quality Work Solution Corporation. Sila ang dahilan kung bakit makakabalik at makakapagtrabaho ulit ako sa Japan. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa magagandang staff nito, sila Ma'am Mika at Ma'am Karen, at sa mga matataas sila Ma'am Joy at Ma'am Abby at si Ma'am Cathy. Big shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat sa pag-aasikaso nyo from day one hanggang sa makapunta kami ng Japan. Salamat po sa suporta nyo at sa pagpapaalala nyo sa amin. Bilang ganti ay pagbubutihan po namin at di sasayangan ang tiwalang ibinigay nyo. At ang pinaka-importante sa lahat, salamat sa Panginoon. Lahat po ng ito ay alay po namin sa inyo, Ama. Okay, fast forward na. At nasa loob na nga pala kami ng eroplano. At ito, medyo hindi na ako mapakali noong mga time na ito. At naiisip ko na limang taon na naman pala ako sa ibang bansa pa rin pala magpapasko. Pero ayos lang, sanay naman na ako. Ilang minuto lang ay nagsimula na mag-take off ang eroplano. Dito na naghahalo-halo ang emosyon na nararamdaman ko. Masaya na malungkot. Masaya dahil syempre, Japan na. Malungkot kasi malalayo. Malalayo sa mga mahal sa buhay. Kaya sa mga kapwa ko O F W na nagtitiis ng lungkot at hirap, laban lang mga kabayan. Sasaan ba't makakamit din natin ang kaginhawahan. Sa mga nangangarap naman na makapag-Japan o sa kahit na anong bansa, tuloy-tuloy nyo lang yan. Huwag niyong sukuan. Kung nag-fail sa una, meron pang pangalawa at meron pang pangatlo. Kaya nga binigyan tayo ng infinite number at chance dahil di nauubos yan. Napakadami pang susunod na pagkakataon at di tayo naubusan. Kaya subok lang na subok. Maniwala ka lang tol, ibibigay din sa'yo yan. Uulitin ko ulit to na lagi ko sinasabi sa mga vlog ko na ang tanging pipigil sa pangarap mo ay ang pagtigil mo. Kaya sana huwag kang ihinto. Mag-aalas siyete na pala ng gabi na makalapag kami sa Fukuoka Airport. Sobrang ganda talaga ng Japan. Di ako nagsisisi na ito yung bansa na napili kong lapagan. Kahit na medyo mababa ang palitan, ayos lang. Importante may pinagkakakitaan. At pagbaba nga namin sa aeroplano ay diretso sa immigration. Dapat okay na yung Japan visit at i-travel na Q R code para diretso labas na. Kinuha na rin namin yung mga bagahe namin at sabay-sabay na kami lumabas ng airport at may naghihintay na sa amin na susundo na kumiay namin. Kaya shoutout nga pala kay Sir Tony sa kasama niya. Siyang sumundo at nagpakain at naghatid sa amin sa tutuluyan naming apato. Hanggang dito na lang muna ang aking kwento. Maraming salamat sa ilang minuto.